Ko nga di ta madisgrasya kay once mga higala
Ay mutya po ng ano. Dito po ay pinakita ko po ngayon eh.
sagad ana katong
Mutya po siya ng alitaptap
sa itong mga pabutos una mga higala nga perting kayo.
firefly. Pinagkaloob po sa atin ulit ng ano, kalikasan po.
Kalimot ako mga higala kay dugay-dugay na sa kong makakuha rin mga pabuto. Pero makaremember ko sa una.
Mutya ng alitaptap.
Nga panahon mga higala sa Kapaskuhan o Bagong Tuig, o daghan mga higalang dad-on ngadto sa bahay tambalanan kay nangabuta na
Tingnan niyo po yung mga kulay na ano niya.
tulo mga higala gumikan sa hinungdan grabe kakusog nga mga kini ang pabuto mga higala panahon sa Pasko Bagong Tuig.
Kulay dilaw, white, green, brown,
Mag-ihap lagi ay.
may kulay blue.
Mga disgrasya mga higalas pabuto o kini ang giingon ta mga higala pagsugal sa Pasko Bagong Tuig.
Mutya po ng alitaptap.
Actually, giregulat na mga sa gobyerno. Kung mag-isgot ang mga pabuto mga kaigsuonan ko, giregulat na kini mga higala sa gobyerno. Oo, say dapat lang usay gi-allowed mga kaigsuonan ko.
Ang ganda po ng pagkaan ng sinag niya.
Pero ang uban gid sad lagi, doon na may mga smuggled gyud mga higala nga mga pabutong dinagko ko kayo. Oo niya kay asa ta mga higala kitang mga Pinoy
Isa lang po ito sa ano, sa mga hawak ko pong mga mutya.
Pakusganay man tag pabuto bay. Ang ato mga higala hinay rang buto. Ang atong silingan perting kusog ang mangita man putang kusog. Mao na mga higala nga bisag illegal. O mamalit kita mga kaigsuonan ko kay kung kinay batasan nato. Ining panahon mga higala sa Pasko Bagong Tuig. Unya sa taga.
Maraming maraming salamat po.